Maayong hapon, mga kakuryente, mga viewers ko dyan. Sa bisan asang dapit, no, tibuok Bohol, Pilipinas o laing nasod. So maayong hapon inyong tanan. Naa ta diri sa atong project sa electrical nga trabaho. Pagkakaroon naa tay mga project, no, duha tulo ka buok. So naa ta diri sa laing area. So karon gahapon kini nga area diri is two-story residential building. So naa ta sa second story and ang ubos wala pa gitrabaho kay unahon lang ning babaw para mapuy-an na. So nindot niya yung area niya dire, mga kakuryente, kay duol ra og National Road. Duol ra siya, daplin ra. So kini tudluan mo nako karon unsaon pagtaod og mga switch aning concrete nga establishment. No, kani pareha ni. Giunsa ni siya pagtaod, mga kakuryente. So nay uban nga wala pa kabalo, mga beginners o bisan mga atong mga kahigalaan, mga kakuryente nato diha sa bisan asang dapit. Kung gusto mo nga mo DIY ra mo sa inyong balay, pwede ra basta naa lang mo matan-aw nga mga tutorial. So mao na pinaka purpose pud ani nga aron naa poy makatunan ninyo sa atong mga vlog, atong mga video. So mao na siya ang finish result, resulta or finish nga pagtaod. So karon tudluan mo nako unsaon nato pagtaod na siya. So by the way, kining mga switch, naa poy mga pangkahoy nga switch. Pero kini nga building dire is concrete man, gamitan nato ni siya mga concrete nga mga device, mga switch. So plus type. Mao ni siya ang plus type switch, trigang. So naa pod tay tugang. Mao ni siya ang tugang plus type switch. O kini ang single. So before nimo na siya itaod, mga kakuryente, naa na gitawag og jumper. Kay ang live nga gikan sa breaker musod na diri sa switch. So trigang man ni siya, tulo man. So para makatipid ka sa wire, dili na ka magnaog diri og tulo ka live wire. Dapat usa ra, dayon jumper na lang ng duha. So mao ni gibuhat niya. Daan ay jumper nga duha ka wire. Number 12 ra na nga wire. So jumperan ra nimo para gikan ang live diri mopasa diri sa pikas, dayon pikas mopasa pud sa ikatulo. So ang tulo ka switch na na siya live. So kaning mga bakante nga terminal diri, kaning nay duha duha duha, bali unom ka terminal. Mao na mga i-connect nimo ang mga return. So mga live nga wire padung sa suga, anha nimo dai isampak ang iyahang mga wire. So sa tugang switch, bali usa ra ang imong jumper, tugang switch.
Kung trigang tulo, kung trigang duha ka jumper niya, kung tugang is usa ra ka jumper. Unya ang single switch wala na na siya jumper, wala na jumper mga kakurente. Largo na na live plus ang return ato pos pikas nga terminal. So mao ni siya. So karon mao ni ang atong tauran. So mao ni siya. Duha ka utility box. So kini nga side gituyo ni duha ka utility box, do tag duha ka trigang ni. Trigang switch ni siya kay mga suga diri sa dining sa kananan, naay chandelier, naay pin light og naa poy mga strip light. Nya diri pod sa pikas sa gawas. Sa gawas dito sa terrace usa, unya mga pin light pod walo ka buok na sa gawas. Dayon strip light diri sa sala. Diri na to gibutang pod ang strip light sa sala kay puno na dito sa pikas. So mao ni nga trigang-trigang ni. Unya ang plano ani is duha na ni siya ka circuit. So lain ang circuit sa suga diri sa sud, lain pod ang circuit dito sa gawas. So karon kining mga wire ato nang timailan kung asa ang live nato. So kani nana ni tape. Butangan na ni siya electrical tape para mo na atong determine sa live nga gi-connect dito sa breaker. Diri po pikas nana po na siya tape nga mo na ang live. So kaning tulo mga return padung sa live sa suga, o kaning tulo po pikas mga return padung live sa suga. So ato sa ni siyang panitan, mogamit ta og knife cutter. Knife cutter atong gigamit sa pagpanit para di mabunog ang mga copper wire, ang mga bronze, di masamad. Kay kadaghan ako kasuway nga ang akong ipanit is splice, di gyud kayo makontrol, nga makuan jud siya, masamad jud ang bronze niya. Naay tendency maputol ang mga strand niya. So kining knife cutter pinaka safety nya, naa poy wire stripper, pwede pod kayo. So ato sa ning panitan, kung mopanit aning wire, siguro nara sa mga 1/2 inch lang kataas. Dili po nimo move on, dili po tas on kayo kay maglisod ta diri sa terminal sa switch. So mga 1/2 inch lang. So ato sa ning panitan mga kakurente. So naa ni siya mga taging-taging kung asa ang number 1, number 2, ug number 3 para ma-arrange pud ang atong switch nga asa dapitan ni siya musiga dapit. Hinahinay lang tag panit kay delikado pud sa kamot ning kutsilyo.
So ato na ni isugod og taod. Ato rang naiyahang live, ang live diri nato itunong sa kuan aning nay jumper ari ang live. So ang live nato mao to nay tip, unya katong tulo ka return ari to diri 1 2 3, no, maglaray sila. Tagsa-tagsa sila. So kanang uban nga bangag kani kauban ni sila, duha duha kauban. Nya kaning duha kauban po na sila. So pili ra tag tagsa-tagsa na nila adto nato i-terminate ang mga return. So ang live mao na yung live. Connect na to diri sa nay jumper. No? So nakahawid na. So magtiwas pa tag panit mga kakurente. Ang pagtaod na to, ang pag-terminate na to sa wire, imo ra na siyang isuksok. Isuksok ra nimo atong bangag. Aning bangag niya, isuksok ra nimo. Igduot nimo, mulak na na siya automatic, di na na siya malus contact, di na na matangtang. So inana ra pag style ana pag terminate na to sa wire. So mana ang usa ka trigang switch ato nang nahuman. No, ang usa ka trigang, so mao na siya. Tanawa ninyo. Kanang usa nga nalain mao na ang live. Dayon kanang tulo mao na yung mga return. So diri sa pikas nga switch trigang, same processor ra gyapon mga kakurente o mga ka-viewers. Mao ra gyapon paagiha. So atong panitan, ato isuksok ang mga wire, ang live ug ang mga return nga 1 2 3. So ato sa siyang itaod. So karon okay na siya, na terminate na nato tanan, no, duha ka trigang switch. So ato na siyang ipahaom maning mga wire mga sobra ari sa sud sa utility box. So kung mag-wiring ta mga kakurente, alawansa nato og usa ka dangaw or 6 inches ang wire para di ta maglisod pohon na mga troubleshooting sa mga switch, mga linyada. Di ta maglisod og bira-bira kay taas tag allowance. So mao po na standard sa Philippine Electrical Code nga allowance. So karon taas man kining sobra, ato ni suksok diri sa mga utility box. Kung masuksok na na siya, pwede na nato na siya gamitag screw. Unya after ana atong gamitag level bar para levelado, eskwalado ug tuntunado gyud ang atong agi o quality gyud ang atong serbisyo mga kakurente. Kaning mga switch na baligya, nana na siya ipakapin nga screw niya nga i-connect sa utility box. So di na ta mabalaka og asa tag screw kay pakapin na ni siya. So ato na itaod aron malaka na nato, aron mahuman na ni atong pagtaod sa switch.
So singot jud kayo, no? Samad pud ta gamay, singot. So okay ra na, inana na atong trabaho, mga kakuryente. Ato na hugtan. So nahugtan na nato, nataod na nato. Karon ato ni siyang levelan kung levelado ba o tuntunado, eskwalado. Kay og di nato na levelan, mga kakuryente, maot kay tan-aw, no. So levelado na siya, no? Nga tuntunado na pod. No? So tuntunado, levelado para inig tan-aw sa atong client. Oh, nindot kayo pagkataod. So nindot sa mga mata pagtan-aw nga di tahirig, di hiwi ang atong switch. No, labi na inana nga nagtapad ang mga switch. So secured yun nato nga levelado ug eskwalado, mga kakuryente o mga ka-viewers, para quality ang atong agi. So ato na to siyang takuban. Nagtakob ato, imo ra na iduot ng takob, mulak na siya automatic. So karon okay na siya. Mao na niya ang resulta. No? Sa atong duha ka trigang switch. So daghang salamat sa inyong mga pagtan-aw. Atong mga viewers, no. Daghang salamat ninyo og kung naa moy mga pangutana about sa pagtaod sa switch, andam kay ta, mga kakuryente, nga mo tudlo, mo giya ninyo unsaon, labi na sa mga gusto mag DIY, gusto maka-save. Pero bantay-bantay lang kita, mga kakuryente, kay ang electrical nga trabaho di pod sayon, di basta-basta, kinabuhi pod ang ato nakasalalay ani. So comment lang mo kay andam ta mo tubag, og salamat pod sa inyong pagsuporta sa atong mga vlog, atong mga video. Kay para ni sa atong kayuhan nato, mga kakuryente. Og shout out ko sa atong foreman diri, si Abay Ramel Lanoy. Niuli na sila, no, mingaw na diri kay 4:30 ra sila. So Bay Ramel, salamat nga imo po kong gikuha aron maka-wiring ta diri. Salamat sa imong kaayo. Og sa atong boss diri, no, sa tagiya diri sa balay, si Ma'am Ria Lipang. Ma'am, shout out. Salamat sa imong kamaayo, ma'am, diri kanamo mga trabahante. Og sa akong asawa, shout out Madam Lourdes. God bless you og salamat sa imong pagatiman ako og pagpangga kanunay og paghigugma. No, shout out tanan mga amigo, amiga, mga Tagaytay Airtags, no, mga Humalon family, Matunhay family, Ulinan family og uban pa nga mga pamilya nga di na ko malitok tungod sa inyong kadaghan diha. Mga pagon-pagon og unsa mga Jimenez, Delantar og uban pang mga pamilya nga konektado ni Kakuryente TV ni Julito Matunhay. God bless, salamat niyo tanan og salamat sa inyong pagtan-aw. Ang Ginoo magpanalangin atong tanan.